Sa puso ng Floridablanca, Pampanga, kung saan ang lupa'y humahalik sa langit at ang tradisyon ay sumasayaw sa agos ng panahon, naninirahan ng isang matatag na lahi, ang komunidad ng mga Aeta. Sa loob ng maraming henerasyon, kanilang iningatan ang kabundukan, inaruga ang kagubatan at dinala ang karunungan ng kanilang mga ninuno. At ngayon, sa pamamagitan ng proyektong Lawa at Binhi ng Department of Social Welfare and Development, may bagong binhing itinanim. Ngayong araw, ating sasaksihan ang isang kwento ng pagbangon hindi sa pamamagitan ng donasyon, kundi ng pagkalinga at paglapit, isang pagsulyap sa buhay, pag-asa at pagkakaisa. Ito ang kanilang kwento ng pag-asa at pagbabago. Maberde, tahimik, maaliwalas. Saksi ang kalangitan sa malawak na taniman ng mga kababayan nating Aeta sa lupaing pinahiram ng Floridablanca National Agricultural School o F N A sa Pampanga. Sampung ektaryang sakahan ang sabay-sabay na tinamnan ng mga magsasakang Aeta ng mga gulay, gaya ng sitaw, okra, talong at patola. Ang mga buto ay mula sa lalawigan ng Pampanga sa ilalim ng programa para sa food sustainability at livelihood.
Kung ako po yung tatanungin, malaking tulong siya, lalo na sa mga sa amin, sa mga kaibang kapatid namin na nagsasaka rin. Ito, para kasing kwan din po kasi ito, parang training ground din po kasi ito. Para kung sakali, yung nagawa namin dito, may apply din doon sa, ka, sa loob ng komunidad, ganun po. Kaya yung pong nagtatrabaho namin, ini-encourage po namin silang tinuturuan. Kung sakali balak din nila sa lugar nila, tutulungan po namin sila na gawin yung ganitong pamamaraan.
Sa tulong ng mga programang pangkabuhayan ng pamahalaan, binigyan ng bagong pagkakataon ang mga Aeta na makapagtanim sa kapatagan.
Apat na pung taon nang magsasaka si Tatay Rick. Aniya, malaking bagay na ngayon ay sa patag na sila nagtatanim.
Ang pinakamahirap sa pagsasaka yung mga talagang nasa bundok. At least dito medyo maayos kasi una, naabot na sasakyan.
Patag.
Yun yung madali po kasi, yung maganda. Mm-hmm. Kasi kung doon sa amin sa bundok, wala, walang mahusay na kalsada, makaka-harvest ka man ng marami, yung magiging cost mo doon sa paghauling, malaki. Pero dito at least yung mga bumibili, sila na yung dumadayo.
Sa bawat tagtuyot, sa bawat bagyo, pagkain at kabuhayan ang agad na naapektuhan.
Pag may inani ka, eh yung mga kailangan mo, lalong-lalo na po kasi ngayon, kailangan po kasi mga bata, mapag-aral mo na rin po. Hindi po sila pwedeng mahuli <laughs> sa patag.
Dito, ang mga tanim ay hindi lamang para sa sariling konsumo, kundi para rin sa dagdag kita at seguridad sa pagkain ng komunidad. Isa rin si Mariette, isang Aeta na ngayon ay masiglang nagtatanim sa malawak na lupain. Sa mga panahong wala siyang ginagawa sa bahay, napagpasyahan niyang maging boluntaryo sa sakahan. Sa bawat binhing kanyang itinanim, lumago ang tiwala sa sariling kakayahan at ang posibilidad ng mas magandang kinabukasan.
Malaking tulong po sa amin, sa kabuhayan po namin sa pang-araw-araw po. Pagbaon po ng mga bata sa pag-aaral po, ganun. Yung nakakaani na po kami kasi ngayon dito, tapos medyo mala- malapit po. Kaysa doon sa pinagtataniman po namin, medyo malayo po.
Upang lalo pang palakasin ang komunidad, bahagi ng ani ng mga Aeta ay binibili ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga para sa kanilang mga feeding programs.
Yung lupa po ng Floridablanca nagiging productive. Kung dati, uh, purely bare lang po to, wala, walang mga tanim. Ngayon, na-cultivate, naging productive, nakatulong sa livelihood ng mga katutubong Aeta. At yung produkto po nila, hindi lang to basta binibenta sa market, bagkus kinukuha na ng provincial government, siya na ang bumibili para ibigay naman sa mga district hospital, sa mga district jail, para po maging sustainable po yung uh, programang ito.
Ang pagkakaroon ng sigurado at direktang merkado ay nagbigay ng kumpiyansa at ginhawa sa mga Aeta. Hindi lamang sila nagtatanim, sila ngayon ay katuwang sa pagpapanatili ng kalusugan at nutrisyon ng mas nakararami.
Sa pagbisita ni D S W D Secretary Rex Gatchalian sa Floridablanca, sinabi niya na kabilang ang mga magsasaka sa patuloy na mabebenepisyuhan ng mga programa sa ilalim ng D S W D. Namitas din ng talong at sitaw ang kalihim kasama ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Pampanga. Bilang paunang tulong, namahagi ang kalihim ng kahon-kahong relief goods sa mga katutubong magsasaka. Dumalo din sa aktibidad si D S W D Disaster Response Management Bureau Director Maria Isabel Lanada na naglapit ng proyektong Lawa at Binhi.
Ang ahensya natin ay uh, pangunahing target talaga na tulungan ng Lawa at Binhi ang mga katutubo. At kasama na dyan yung katutubong Aeta. Kaya nakasama natin sila, una para tulungan dun sa kanilang pangailangan na iangat ang kanilang kabuhayan, lalo na't sila yung primary na nakaasa sa ating uh, kalikasan.
Ang Lawa at Binhi ay nangangahulugang Local Adaptation to Water Access and Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for the Impoverished. Layunin ng programa na hindi lang pansamantala, kundi pangmatagalan na magkaroon ng sapat na pagkain, sapat na tubig, at maging mas matatag ang komunidad sa harap ng sakuna.
Lubos po kaming nagagalak kasi napakaganda po nitong programang ito na kung saan talagang direktang nakakatulong tayo sa ating mga Aeta. Uh, kung makikita po natin, nabigyan po sila ng trabaho, nabigyan po sila ng kita, at bukod po doon, nagiging uh, sustainable po yung kanilang uh, kita. So, secured po yung pamilya nila sa mga gastusin. At the same time, katulong po ng gobyerno yung kanilang uh, uh, programa.
Po, maraming salamat po sa mga tulong po nila sa amin. Sa mga binhi po, tapos sa goods po na binibigay para kainin po ng nagtatanim po dito.
Nagpapasalamat po ako kasi sa ganitong paraan po ng gobyerno, nababawasan po yung hirap namin. Halimbawa, kasi yung imbis na Bababa po kami ng bayan para makipagtrabaho or ano. Dito lang po sa amin, matatrabaho na po namin yung mga lupa namin. Tapos at the same time, bibigyan pa po kami ng gobyerno yung mga bunga pa ng pananim mo. Pag pwede na yung harvestin, eh parang dobleng kita na rin po sa amin. Kaya mas napakalaking <laughs> tulong po sa amin.
Bilang namumuno dito sa farm na to, malaki po ang pasasalamat ko, lalong-lalo na kay Secretary Gatchalian. Ngayon po, may commitment siya sa amin, magpapalagay na rin po siya daw niya ng tubig, yung uh, water system na solar para pantulong dito sa pang-irrigation dito sa mga gulay namin. Malaking tulong sa amin kung mabibigyan kami ng isang sasakyan na pang-hauling truck para pag bumiyahe kami mula dito papuntang San Fernando o Manila, may sarili kaming sasakyan.
Sa lupaing matagal nilang pinagyaman, muli nilang natagpuan ang pag-asa. Sa mga programang akma sa kanilang pangangailangan at kultura, nabigyan ng tinig at halaga ang kanilang pagkatao. At sa bawat bunga na kanilang inaani, kasabay din ang aning pangarap. Para sa kanilang pamilya, para sa kanilang komunidad, at para sa susunod na henerasyon.
Sa bawat patak, sa bawat butil, ay ang pangakong may dangal, may kakayahan at may buhay na walang iniiwan. Ito'y higit pa sa proyekto. Ito ay isang pagtutulungan, isang patunay na kapag ang pamahalaan, komunidad at malasakit ay nagsama, ang pagbabago ay hindi lang posible. Ito ay tiyak na mangyayari. Sa mga Aeta ng Floridablanca, naway patuloy na lumalim ang inyong mga ugat at lalong tumaas ang inyong pag-asa. Sapagkat sa bawat binhi, may malawak na tanimang sisibol at sa bawat puso, may mithiin na umasenso. Naway kinapulutan ninyong muli ng panibagong aral at inspirasyon ang kwento ng mga Aeta. Ako po si Bianca Piedad Tamondong na nagpapaalalang sa bawat hamon ng buhay, ang D S W D ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan po ninyong muli ang panibagong kwento ng pag-asa at pagbabago.